You make good choices.
Yung may ketchup na labi mo. <laughs>
After all, they brought you this far to step into big shoes and still walk on your own path. To leave all that your life built, rock solid for generations. To think ahead so that one day you can follow your heart. With ambition like that, you need someone who elevates advice to a craft.
Yung rice and chicken, wag na iling na iling.
At Equinox, we match your vision with insight and expertise to shape a unique outcome for you.
Kain na. Sarap? Di ba? Sarap na? Mm. Iling ka na iling. Ang sarap kaya.
Imagine, with your choices and our advice, what could we create together?
Crunchy ano?
Advice is our craft.
Crunchy?
So yan mga kaibigan, hello. Welcome dito mga kaibigan sa labas.
More? Big bite na. Meron pa?
Hello, I miss this. Ay, nagluto pala si Auntie Inday dito ng kanin. Dito pala siya nagluto sa ano, apoy pala siya mga kaibigan.
Ah. More fried chicken.
Ayan.
Ano ka?
So, akala ko doon siya sa gas stove, pero dito pala siya nagsaing.
Sige na nga. Big bite ano ka? Big bite. Mm.
Ayan.
Bite mo ng tubig.
Wow! Ang ganda pagkaluto ng kanin.
Mm.
So, miss ko to mga kaibigan.
Na.
Kasi itong ano, lutuan na to mga kaibigan, noon
Marami pa. Chicken na lang, chicken na lang. Yung fried
Alin?
namin ginagawa
chicken na lang. Dali na.
Yan. Sige na.
dito.
Nga nga na. Nga
Tapos ngayon dito na
Konti
nga na, anak.
siya sa lahat naman ng
tubig mo.
Konti na, inom na eh.
subscriber ko hindi pa nakita.
Oo, nainom na.
And then dito, delikado dito mga kaibigan kasi hindi daw pa rin napatay yung ahas. So parang wala naman siguro mga kaibigan. Oh my God. So ayan yung mga kahoy nila Ate Hak. Iba talaga dito sa highway. Kasi wala talagang kahoy. Ang hirap ng kahoy dito. Bibili ka. Pero doon sa amin mga kaibigan, ako, yung kahoy namin doon mga kaibigan, sana malapit lang si Ate Hak. Siya na sana yung bibigyan namin. Kasi marami kaming kahoy mga kaibigan. Pamimigay lang namin doon. Kasi meron naman kaming kahoy. Pero yung iba mga kaibigan, nandun lang sa bahay. So dito, itinapon na ni Ate Manina yung mga gamit ni Ate Hak. Tinapon niya mga kaibigan.
Kay ulam, may kanin.
Dito oh. Yan oh.
Di ba?
Yan dito.
Di ba?
Yung hindi na magagamit, nilabas talaga lahat. Wala, mayroong tubig pala dito.
Kumain ka na ba, Mare?
Hindi na. Kumain ka na.
Hala!
Sabay na tayo.
Wow, mayroon na palang tubig dito mga kaibigan oh. Dito na pala pwede magwasing si Ate Hak.
Hindi daw.
Wow! Ang ganda. First time ko to makita. So pwede na. Kaya pala dito tapos meron ng ano, merong hose na ilalagay dito sa washing. So ayan dito tinambak itong mga Hindi pwede itambak doon sa CR. Kaya yung CR maluwag na doon mga kaibigan. So ayan, ito sana mga kaibigan.
Nagmasahe tapos magpapaulan.
Gusto ko sana balang araw mga
Nagpahinga naman ako, di ba?
Ewan ko sa'yo.
kaibigan kasi hindi ko pa talaga kaya ngayon.
Iling mo na kanin pa na. Fried chicken ng kanin.
Ito sana mga kaibigan, bilhin ko sana ito na area soon.
Kakairita ka naman eh. Iling na iling.
Kung maka ano kami, pero natatakot kami mga kaibigan kasi nga walang titulo.
Hindi nararamdaman, may nararamdaman. Pag may luto ka pagkatapos eh.
Baka baklasin na naman itong mga bahay dito mga kaibigan.
Chicken na lang. Ayan, yung puro ketchup nga.
Kaya natatakot din kami ni Ate Maninay na magbili kami nito.
Na puro ketchup na bibig mo.
Kasi gusto din to ni Ate Maninay, nasabi to niya sa akin na bibilhin daw niya para sa amin. Kasi mura lang mga kaibigan.
Rice may kanin.
Pero kung makaluwag-luwag tayo mga kaibigan, kung hindi naman to masisira dito soon para sa mga anak ko kay Irene and King soon na mag-school sila dito sa Bayugan pag mag-high school na. So at least meron kami sariling kahit kunting bahay lang mga kaibigan. So nilagyan na nila Ate Hak dito para pag maulan ng malakas, hindi sila mababasa dito habang nagwawasing. And then yung mga ano nila sampay, hindi to mababasa ng ulan.
Wala pa nagkakayod eh, kasi
Kaya nakatulong talaga siya mga kaibigan yung trapal.
weekends.
Ayan. Ayan. Ito yung ganap pala nila dito paggabi. Pain ng <laughs> ang dalawang yaya.
Magpapakain ng mga bata. Nagkakarambola.
<laughs> Ng tatlong mga bagets. Thank you.
Biko.
Ito si Tio, oh.
Chicken na lang. Puro ketchup yung uso mo.
Tiyong, si King, yung tagapagsubo kay King. Ayan, meron na tayong basher nito.
Kanin.
Bakit sinubuan ang laki na? <laughs>
Ay, okay naman sila kumain. Makalat lang. Sobrang kalat talaga. Walang problema mga inday, mga kakain talaga sila.
Ay, ay, ay.
Kami lang talaga yung ano, kusang loob kasi makalat sila.
Oo.
Makalat sila mga inday, don't worry. Kasi makalat sila. Gusto naman namin to, so walang problema. Abi, ante, tama na siguro itong isa. Ante,
Yay! So, ayan na. Tapos na kain sila. And then, nag-ready na naman sa Timanay. Ate Manay. <laughs> Ate Maninay. <laughs>
Ready na sa Ate Manay.
Na ang mga damit ng mga kids.
Ready na naman ang mga bata sa damit nila. Then, papaliguan na namin sila para matapos na ang mga ano sa mga bata. Ate,
Ayan. Tingnan yung ganap ni Ate Maninay dito pag dito siya sa Bayugan.
every day.
Ayan na, nag-ready na.
Every day mga bata.
Ang dami na kain ni Soy Soy, ni Tio, si King. Thank you, Ate Maninay, sa pag-alaga kay King dito.
Safelite Repair, Safelite Replace.
Nobody likes a cracked windshield. But at least you can go to Safelite.com and schedule a fix in minutes. Go to Safelite.com and schedule a replacement today.
Safelite Repair, Safelite Replace.
Ay, matigas.
Can't decide? Put the cream to it.
Buto. Luwa mo. Pag,
Twist on it with Oreo.
Good morning, Bayugan. So, ayan na yung aming Si Dudong Toto. Maaga pa mga kaibigan nagwalis na, pero habang nag-coffee pa kami, ayan siya nagwalis na. Kami naman sana magwalis, pero siya na mga kaibigan nagwalis na siya.
Big bite ng chicken.
Kasi napakalakas ng hangin, sobrang kaba namin mga kaibigan kasi kahapon mga kaibigan sobrang lakas ng hangin.
Di ko. La.